Usapang pagkain naman tayo ngayon dito sa ating Cong-Tour Update. Kung dati, ang pinag-uusapan natin yung mga tourist destinations na na-miss na nating puntahan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga pagkain na natikman nyo dati sa mga lugar na pinuntahan nyo na nami-miss nyo na rin kainin ngayon. Nako, kung naisip nyo na ang sagot dito, i-post na ang picture ng mga pagkain ito sa aming comment section. Kami ho ay pipili random ng sampung larawan ng mga pagkain ito at syempre may premyo. Ang premyo ay sa ating pong Facebook page ay sampu ang mananalo ng gift certificate mula po sa Puregold na five hundred pesos ang bawat isa, habang sa ating YouTube channel naman ay lima ang mananalo. At syempre pinagdadasal po natin bumalik na sa normal ang lahat. At kapag normal na at maayos na ang lahat, abay titikman ulit natin ang mga pagkain na miss ninyo. Patuloy pa rin po kayo mag-like at share sa aming Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Ako pa rin po si Sol Aragones.